Ang Reyna ng Niyebe. Noong unang panahon, may dalawang batang magkaibigan na nagngangalang Kaya at Gerda. Sila'y magkapitbahay at palaging magkasama. Mahilig silang maglaro sa hardin, magkuwentuhan, at magtaniman ng mga rosas. Gerda: "Kaya, tingnan mo, namumulaklak na ang mga rosas natin." Kaya: "Oo, Gerda. Sabi nila, kapag masayang namumulaklak ang mga rosas, masaya rin ang puso." Ngunit isang malamig na gabi ng taglamig, habang tumitingin si Kaya sa labas ng bintana, may tumalsik na maliit na bubog ng salamin sa kanyang mata at puso. Ito ay galing sa basag na salamin ng masamang espiritu na nagpapakita ng kasamaan at nagpapabago ng damdamin. Simula noon, nagbago si Kaya. Gerda: "Kaya, bakit parang iba ka na, hindi ka na ngumingiti?" Kaya: "Wala akong panahon sa mga walang kwentang bulaklak. Ang lamig ng mundo, Gerda." Hindi nagtagal, dumating ang Reyna ng Niyebe na sinasamahan ng malamig na hangin. Tinangay niya si Kaya patungo sa kanyang kaharian sa hilaga. Reyna ng Niyebe: "Sumama ka sa akin, bata. Doon sa aking palasyo ng yelo, hindi ka kailanman masasaktan." Pagkalipas ng ilang araw, hindi na bumalik si Kaya. Kaya si Gerda ay naglakbay sa malalayong lugar upang hanapin siya. Tinulungan siya ng mga bulaklak, ibon, ilog, at kahit ng isang uwak at reyna. Sa wakas, natagpuan niya si Kaya sa loob ng palasyo ng Reyna ng Niyebe. Gerda: "Kaya, ako ito, si Gerda. Gising ka." Ngunit malamig at walang imik si Kaya na para bang wala ng puso. Lumapit si Gerda at umiyak, ang kanyang mga luha ay tumulo sa pisngi ni Kaya at bumagsak sa kanyang dibdib. Dahil doon, natunaw ang bubog ng yelo sa kanyang puso. Kaya, unti-unting nagising. "Gerda? Ikaw ba yan? Parang nanaginip ako." Gerda: "Oo, Kaya, nandito na ako, uuwi na tayo." Sa kanilang pagyakap, naglaho ang lamig sa paligid. Nagsimulang matunaw ang yelo sa palasyo at ang Reyna ng Niyebe ay nawala, natalo ng tunay na pagmamahal at katapatan ng pagkakaibigan. Kaya: "Salamat, Gerda, kung hindi mo ako hinanap, baka nanatili na akong malamig magpakailanman." Gerda: "Hindi kita iiwan kailanman, Kaya, iyan ang tunay na kaibigan." Aral: Ang tunay na pagkakaibigan at dalisay na pag-ibig ay may kapangyarihang matunaw kahit ang pinakamalamig na puso. Kapag tao sa puso ang pagmamahal, kayang lampasan ang anumang pagsubok. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.